nine o'clock na pala. D R T na tayo. Doña Remedios Trinidad, nineteen seventy-seven. Eh, Arco. So may invite ride tayo dito kay Sir William ng M T B Trail Rides. Joiners tayo ngayon, joiners. Oy, dami checkpoint. Dami nagpapapicture. So yun nga, may invite tayo kay Sir William. So marami tayo. Kasama din natin ibang uh, members ng Team Pawikan, sila Junel, sila Ken, si Kit. Tapos syempre, Team Buffalo. Eh, si J R nasa unahan ko. Sa likod si Papa Dar tsaka si ano, si Richard. Kasama din namin. Yan. Oo. D R T. So nakita na namin sila William doon sa may munisipyo. Munisipyo yata yun eh, hindi sure. Hindi ko napansin. Nantay lang nila si Ken, yung mag-ama. Hello.
Ano ko ba kami?
Bakit sinasabi ni J R, like, ano, sumisigaw kanina eh. Hindi ko narinig eh. Tara, tara. Diyan tayo. Okay, okay.
Pero di kami pinapasok.
Practice lang tayo. <laughs> Practice.
Kahit yun, nakapag-aan tayo.
<laughs> Dalawang ahon din yun, ahon.
Titindi pa naman, no?
<laughs> Ha?
Matindi pa naman dalawang ahon.
Oo.
Tatay natin, ano, J R maahon.
<laughs> Baka ahon bago tayo baba. <laughs> Hindi mo si J R umahon. Ayan. <laughs>
Ako, wala naman ako inahon, wala naman ako.
Inahon na. Pagkasama mo talaga si Richard, may ligaw eh. <laughs> Hindi mo pala yung ligaw sa vlog, gago. <laughs> Baba tayo ulit. Lumagpas daw kami. Doon sa may Secret Falls ba yun? Secret River? <laughs> Secret Falls. Lagpas daw kami. Balik muna kami. Woo! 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 Tayo sa gilid. Medyo mabuhangin. Baka oh, musikip tayo dyan. Ensayo lang kami paakyat. Ang tining ng gulong ko. Oh!
Grabe yun oh. Kamuting kamote ah. Yun, so dito pala daan. <clears throat> Bago umabot ng tulay, kakanan. So dito sa kanan yung Secret Falls. ninety. ninety entrance fee. Dumaan na daw sila, Papa Dar. Dumaan na daw sila. Yung kasama natin.
Kumana sila, no? Rod. Ahon ba naman inahon natin dito?
<laughs> Tagina, parang apat na ahon yun. Dalawang pagkasunod na ahon eh. Tapos ngayon, dalawa ulit eh. <laughs>
Hindi nagsasalita.
Pag sinubukan niya lakas natin eh. Pagdating na nasa lubog mo, sasabihin bigla eh, parang wala naman kami inahon na ganyan.
Papasok na tayo ng papuntang Secret Falls.
<laughs> Secret nga naman, <laughs> dahil tinatanong mo. <laughs> Salamat, sir. Uy! Diyan ba tayo dadaan? <laughs> Sige po. <laughs> Ilog. Malalim ba?
Parang puray lang.
Doon banda sa may aso mababa, oh.
Masyado pang maaga para mabasa to eh.
<laughs> Ha? <laughs> Natanggal kami sapatos. Masyado pa maaga para mabasa eh. Pwede yan padyakan kaso masyado pa maaga eh. Baka pulikatin tayo. <laughs>
Malalim sa bandang ano, sa dulo.
Ang lamig.
Masyado pa maaga.
Maglalagutuan yung mga R D natin kapag pinadya ka niyan.
Saka ah, pupulikatin ako dito pag basa pa tapos sapatos din. Hanggang mamaya pa tayo eh. So unang sabak, ilog agad. Tanggal kami ng sapatos. Maaga pa masyado para pulikatin.
Malayo pa uwi yan.
Oo, oh, malayo pa uwian doon. <laughs> Ay, Papa Dar. Ganda dun, oh. Oo, oh, pero mababa lang. Una ka, videoan kita. Mababa lang. Sige, unahan mo pre. Videoan kita eh. Nice, Papa Dar. Uy! <laughs> Tagla, nagtalsikan din. Nabasa din ako eh.
Yung mga bato na yun. Dito kami dito.
Ganda ba yung Secret Falls?
Ayun na yan, pre. Ayun, nandun tayo.
Ayos, no. Ah, yun.
Ahon kami dyan, yan, yan, yan.
Dito tayo ahon sa kanan.
Pahon dyan.
Ayun pala, Secret Falls.
Medyo mahaba-haba yan. Ahon tayo doon, pre.
Pwede naman, mag-inom na lang tayo dyan.
<laughs>
Inom na lang tayo dyan.
Lang daw dito. Mamaya na, masyado pa maaga.
Ayun, no. Welcome to Secret Falls. So, dito tayo sa kanan. Tara! Ahon tayo. So, nauna na yung grupo nila Sir William. Yung sabi nila ate, bago tumawid na ilog. Marami ng bikers dumaan. Taas ito. Kaya pala masarap i-downhill to. Ha. Paglagpas lang Secret Falls, may ahon. Rocky section. Ito daw yung dinownhill nila. J R nung nakaraan.
Sabihin na.
No. Nag-ensayo kami. <laughs>
Nakita mo na kami yung dalawang ahon na yun, oh.
Basta dire-diretso lang.
Oo.
Hindi pinag-isipan kung kakanan o kaliwa.
Oo, sabi ko, nandun na kami sa taas.
<laughs> Kung kakanan o diretso.
Sabi ko, gago, hindi naman kami umahon nun eh. Tangina niya, nandun na kami sa taas.
Nasa taas na kami.
Tangina, tayo.
Oh, at least nakapag downhill tayo, no?
Oo.
Baka muna kami. Hindi man yan eh.
Nag-practice kami, sir eh. <laughs>
Nilagaw mo nila D M ah.
Nag-ensayo kami, pre. <laughs>
Kung nabitin kayo sa ano.
Nagpalakas muna kami ng konti. <laughs>
Kaya nga.
Nahuli yung dalawang magama, ha?
Tinawag tayo.
Kaya nga eh. Uh, dumiretso kami.
Sa Enduro. Puta, ano, dalawang araw. Dalawang araw? Oo, dalawang araw.
Huh.
Bahala sila magbugbugan dun.
Ina niya, naggas. Gastos nun.
Bakit ang da- sobrang dami ba? Kaya dalawang araw?
Five stages. Oh, yung five stages daw.
Ah, five stage.
Kaya naman ng isang araw yun, kaso
Ay, pati yung mga, ano, pati yung mga butas.
Saan na kaya si Lionel, no? Lionel. Kondisyon ka rin, ah. <laughs> Hindi pa sa lagay na yan. <laughs> Gandang tanghali, oh. Oo. Uy, biglang umaambon. Oo. Ahon. Time check natin, ten fifty-four. eleven na. Buti na lang nakasama panahon. Di mainit. Yung aso. <laughs>
Kasya pa tatlo eh.
Pwede pa. <laughs> Meron pa. Oh, wala na. Maambon-ambon ah. Mahaba, mahaba. <laughs> Ito, ito.
Woo! Lapit lang pala. Yun pa. Lusot lang sa rats. <laughs> Tangina, kakagulat tong rats, you know? <laughs> Nice. Ganda. Oo nga eh. Nice.
Yun lang pala yun?
Maikli lang, no?
May mahaba pa ma.
Uy!
Ano ka?
<laughs>
Hindi mo na sinabi kaliwa.
Si J R ba nauna na?
Hindi ano.
Ano yun? Hinataw ni J R ah. Bumawi dito ah.
Hindi sabi niyo. Yan nila ako sa ano, sa tao. Kalsada, hindi ba tayo sa
Oh, yun nga eh. Nagpapahiga sa kalsada eh. Ay dito. Uy, ahon. Lupit oh, one hand. <laughs>
Ano kanan?
Sige, sige, sige. Sige lang. Diretso? May daan pala pa kaliwa dun, oh.
Ano pa ng daan, ha?
Oo.
Marami pa yung nasa likod.
Oo, marami pa yun. Parang gitna tayo eh. Nice, Papa Dar.
Tuturuan ko lang ito pumili ng linya.
Papa Dar, gitna. Ge, ge. Woohoo! Woohoo! Ay, buta lalim. <laughs> Woo! Sarap! Meron pa isa! Meron pa isa! Woo! Uy! Woo! Ay, putek! Uy! Sapa!
Sarap. Ay, malilinis na yung pako ulit.
So, time check natin. twelve twenty-two. Katapos na namin kumain. Alis na kami. Ride out na. Malayo, malayo-layo pa to. O sila oh. Una ng iba eh. Bilis sila. Kaya papadar. Oh. So huling trail ride, trail ride ko kasama ko sila Richard. Pero ano lang kami. Tanawid <laughs> sa Bulak. Bulak, Osboy. Ay, hindi yata kami nag-Osboy. Tapos doon area na yan. Tagal na rin yun. Mga three, four months ago. Tumama sa mata ko yung sanga. Sakit.
Mambon! Ganda! Fire road, downhill! Tara na! Ayusin nyo linya nyo ha! <laughs> Nakasunod kami! Uy, taas!
Sementado na pala. Lana! Yun lang pala. Sarap. Ito na pala yun. Palabas na pala tayo. Sarap. <clears throat> Meron ba?
Uy, nakalabas na kami. Dito na kami sa simbahan. Yun! Ano na kayo?
Nagkakaroon pa ba kayo?
Hindi.
Order na sila eh. Uwi na kami.
Kain lang dito. Pahinga lang.
Balik kami yung trails eh.
<laughs>
Tangina na gago. Trending sa newbie yung ride eh.
Kailan pa?
Grabe alay yun, napakarami. <laughs>
Puro babae yung nagbablog ng mga. Hindi na nga natulog yung isa eh.
Gano'n ba kalayo yung ano?
Tama, puntahan ka namin doon sa linggo.
Aklan?
<laughs> Ilang oras yun? Para hindi ka ma-lonely. <laughs>
Ano kayo doon? Daming trails pala doon.
So, tapos na yung ride natin. Siguro mga one forty-five nandito na kami. Nagpahinga lang kami dito sa may simbahan. Pa-exit na kami ng D R T. Ayun yung simbahan, no? Pero, masakit na ito. Papadyak pa kami ng mga fifty kilometers daw, sabi ni J R eh. Puro road na to. Pa Quezon City. So yun guys, like, comment, subscribe na lang ha. Tapusin na ko na yung, ano, tapusin ko na yung vlog dito. Oh, pagod, pagod, pagod. Tapos malayo pa uwi ah. See you guys. Bye.